Sana makalusot kasi pag hindi nakalusot mga kamay, mayayari yung ano, yung channel ni Gagamboy, hindi na magagamit mga kamay. So under pa siya ng challenge, tapos ang ano, ang channel niya. Ah, kumbaga automatic evicted siya, tapos yung sasahurin niya hindi na niya masasahod. So pangatlo, what's up kakamay? Magandang gabi sa inyo lahat. So kakaibang background natin ah. <laughs> Nandito ngayon sa ano, sa ibang probinsya. Umuwi muna kami at uh, magpapalamig muna. Sobrang init kasi mga kamay sa Santa Cruz. So nagpahapon kami sa pagbiyahe para matagtag yung init. Gawa ng grabe talaga mga kamay yung init ngayon. Nakaka, ano, nakaka-uhaw ba? Kaya inom muna tayo. Sakto mga kamay, kasi yung topic natin ngayon, although nabanggit ko na siya sa live stream kagabi, siguro marami na rin nakaka, ano, nakakaalam kung anong nangyari sa channel ni, ano, ni Gagamboy. Kumbaga, yung iba nandun sa live stream, bigla siyang ano, nag, nag, nag-shutdown o na-take down o nawala habang naka-live. So, nung naibalita sa akin kagabi, uh, by way ng video ko, tinawagan ako ni Katuba at uh, nakausap ako ni Ken, ni Kanuto. Uh, parang sinamaris nila kung anong nangyari. So, nagkaroon na ako ng idea na tungkol sa bata. So, tapos napatunayan ko na napagtibay ba mga kamay. Uh, nung nag-ano ako, nag-livestream ako, pinag-usapan namin ano yung channel ni ano ni Gagamboy. Pumunta din si ano si Bay Benji. Sinabi niya tungkol sa bata. So, ibig sabihin, napagtibay na totoo yung ano ko, yung parang uh, haka-haka ba na may bata nakasama si Gagamboy dun sa livestream. So, ngayon, para mapagtibay ko talaga yun mga kamay, kailangan ko makita yung email. Uh, nagsabi ako kay Kanuto na isend sa akin yung ano, screenshot ng email ni YouTube. Kaso lang mga kamay, may problema yung tablet niya, no? Tablet ni Gagamboy, nag-ano siya, nagbi-blink na mga kamay. Pinakita mismo sa akin ni Kanuto na hindi siya ma-screenshot kasi, screenshot kasi gawa na na gano'n na siya, nag, uh, parang Christmas light. <laughs> So, sabi ko, ayan na. Kasi sabi ko, uwi naman ako, which is nandito na ako. Gawa nung nandito kasi mga kamay yung laptop na ginagamit ko sa pan-troubleshoot. Ito. Gamit kasi ito ngayon ng ano ko, ng anak. Gawa nung yung P C niya, ayan sa likod, is sira na yan mga kamay. No, pina-ano na rin, pina-diagnose na dun sa nag- nag-assemble niyan, sa gumawa. Kaso lang, hindi ma-troubleshoot. Siguro, kailangan ko rin ng, ano, ng ibang uh, technician dyan para baka may chance pa na magamit. Gawa nung wala mga kamay. Uh, nangyari sa pag once na mayroon nagpapa-troubleshoot sa akin na talagang importante, it's either kung may malapit sa akin, pupuntahan ko mga kamay. So, pag sobrang layo, mga kamay, kailangan ko umuwi dito para dito ko troubleshoot kasi na, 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 naiwan to sa anak ko yung laptop ko mismo. So, ay, ako mismo sakripisyo kasi ano to, uh, ginagamit ang anak ko sa edukasyon. So, yun, mga kamay. Back to ano tayo sa problema ni Gagamboy.
So, sinilip ko yung ano, yung channel at the same same time mga kamay, yung ano, yung email. So, para magkaroon ako ng parang full blown na idea talaga regarding sa email. So, nabasa ko dito mga kamay, uh, na hindi lang isa, dalawa ang meron na problema si ano, si Gagamboy, kundi tatlo. Tatlo mga kamay. Sinabi ko kay ano, kay ano kanina kay Gagamboy kasi kakatawag lang sa akin eh. Tapos alam na pala ni Japer kung anong nangyari. So, ito yung email mga kamay. Which is ano to mga kamay. Pinaano ko na rin kay Kanuto kagabi na i-appeal. So, sabi dito, it look likes it looks like let's go Makasapot didn't follow na yung ano community guidelines. We remove it from YouTube. So, yun ano nasa live stream siguro. Tinake down na wala bigla. So, sabi ko kay Kanuto, i-ano niya, i- i-appeal itong button mga kamay na blue, review and take action. Kasi sabi dito sa ilalim, what we found, we think your content violated our child safety policy. So, ibig sabihin mga kamay, yung inisip ko na na parang haka-haka ako, tapos ni ano, Benji information, ito mismo ang lumabas. So, saktong naisip ko, tapos sinabi ni, ano, ni Bay Benji. So, content that shows minor under the age of thirteen live streaming without being visibly accompanied by an adult isn't allowed on YouTube. So, pag minor mga kamay na less than thirteen, ang ano nga gagawin nila mga kamay, medyo itataas nila yata. Hindi lang thirteen mga kamay, sixteen. Pag uh, age sixteen ka, hindi ka pwedeng mag live stream. So, kumbaga very close na dun sa eighteen years old mga kamay. So, two, two, two years na lang. So, ngayon mga kamay, pag once, nung inapil pala niya, no, ni Kanuto, nagkaroon siya ng, ano, ng resulta. Nagkaroon daw ng desisyon ang YouTube na i-reject yung ano, request, yung appeal. So, your video won't be put back on YouTube. Talaga ini-emphasize nila na nagkaroon siya ng uh, community guidelines violation, which is yung ano nga, child safety policy. So, hindi na niya ma-appeal mga kamay. Yung isang problema niya, wala na tayong magagawa. <clears throat> Ngayon, nakipag-ugnayan ako sa support. So, since naka-disable mga kamay yung live stream ni Gagamboy, so tina tinanong ko mga kamay, sabi ko is wala naman strike si ano si yung channel. Kumbaga ako, ako pala na gano'n, nag, uh, kumbaga on behalf ng kay ano kay Gagamboy, ako nang nakipag-usap. Wala naman akong strike, sabi ko. Sabi ko ano, bakit hindi ako makapag live stream? So although hindi daw ako na-strikean, uh, dahil nag-violate ako ng community guidelines, eh temporary or permanently disabled yung live stream ko. Yun ang sabi. So sabi ko kung temporary, uh, how ano, kumbaga ilang araw ang gugulin ko para makapag live stream. Ang sabi sa akin is pwedeng ano, one week. Sinendan ako mga kamay ng ano ng ng minimum one week. So sinendan ako ng ano ng policy against dun sa mga strike. And wala naman strike mga kamay. So yung first strike kasi mga kamay, one week hindi ka makapag-post. Pag second strike, two weeks yun. Pag third, uh, three strike mga kamay, uh, ano na yun, for delete, pero for deletion na yung ano mo, yung channel mo. So wala dun si Gagamboy pero naka-disable live stream niya. Siguro kung ano sabi ko, maximum yan mga pag ano, pag uh, temporary, mga one week hindi siya makapag live stream. So yun, nagkaroon na ako ng ano ng idea na hindi tayo makapag-appeal dun. So pero may ginawa ako na kapamaraanan mga kamay. So since na no na minor si Gagamboy, underage, siya kasi nakapangalan dun na na nakapangalan dun sa account niya sa Y T. Pangalan niya, tapos yung ano, yung edad. Eh linagay ni Gagamboy is ang edad niya is ano, uh, yung totoo. So it will signify sa YouTube na underage siya. Kailangan niya ano ipagtibay nun na may kailangan na parang parents consent. May may sisendan pa, maraming requisitos mga kamay. So ginawa ko na lang ng paraan. So binago ko na yung informasyon. So ginawa ko mga kamay, pinalitan ko lang yung information ni Gagamboy uh, na maging ano, adult. So ngayon mga kamay is in review na. Aabutin siya ng ano ng three days bago tayo magka-resulta. Uh, titingnan natin mga kamay. Pag once na-approve, sisilipin natin kung makakapag live stream, live stream na siya. Tapos mga kamay, itong pinaka parang catch kay Gagamboy. Kaya ako binago <clears throat> yung info. Aside dun sa baka makalusot ako sa maka-live stream si ano si Gagamboy, meron kasing email mga kamay. Ang sabi dito, confirm your birthday to keep using your account. Binigyan siya, binigyan siya mga kamay ng fourteen days para i-confirm. Kasi ang mangyayari, alam niyo ba? Your account won't work anymore. So ibig sabihin mga kamay, may YouTube channel si ano si Gagamboy, hindi niya na magagamit yun. Kasi hindi niya na-confirm. Kaya yun ang ano, ang inuwi ko talaga. Kasi alam ko may ano yan, may duration. Kasi may naka-handle na rin ako ng ganitong ano, scenario before. Which is nakalusot naman mga kamay, kahit pa paano. So sana makalusot tong kay, ano, kay Gagamboy mga kamay. So una, <coughs> problema na sa live stream, disable. So pwedeng ano, uh, wala tayong, wala na tayong magagawa mga kamay. Uh, disapprove ang appeal. Pero gumawa ng kapamaraan na mga kamay, baka makalusot, makapa, makalusot tayo, makapag live stream si ano si Gagamboy within three days. At the same time mga kamay, uh, kung maaprubahan, hindi na uh, madidelete or madidisable totally yung channel niya. Kasi mga kamay, pag uh, within fourteen days, pasok pa siya sa challenge ni Japer mga kamay, eh sayang yung magiging earnings ni ano ni Gagamboy. Eh maano yun, ma-hold na yun mga kamay. Hindi niya na masasahod yun. So yun pong ano, ang pinaka-problema. Kailangan mailusot niya to, ma-verify within three days. So yun ang masaklap. Dalawa. Pangatlo mga kamay, eto. Yung Google AdSense niya no, ni Gagamboy. Madaming pipilapan doon, yung tax. Uh, pero easy lang yun mga kamay. Ang ano doon, ang binabantayan ko yung ma-demonetize ulit si ano si Gagamboy kasi nga hindi niya na-verify yung ano yung AdSense account. Isa pa rin yung mga kamay. Kaya ako yung minomonitor, kaya kailangan ko umuwi-uwi dito para silipin yung mga hinawakan ko na account mga kamay, na lalong-lalo sa Google, Google AdSense kasi yun ang bulsa ng ano ng YouTube sa sahod. Chine-check ko talaga mga kamay para at least ma, ano, ma, ma-update kung anong uh, pwede na i-update doon, lalo na pag ano, lalo na pagdating sa verification ng AdSense kasi yun ang pinaka-importante sa lahat mga kamay, ma-verify yung AdSense. Yung pagse-set up ng mga tax mga kamay pwede rin. Medyo late na, okay lang yun. Basta ang mahalaga is ma-verify yung ano, AdSense account. So papakita ko sa inyo mga kamay ah, kung paano mag ano, mag <coughs> mag punta sa ano sa Google AdSense. Wait lang. Ito. Google AdSense to ni ano ni Gagamboy mga kamay. May prutas oh. So, mga kamay, itong kay ano kay Gagamboy, yung identity verification, na-complete ko na yan. So hinintay ko lang lumabas yung ano, yung address verification, yung pin niyan. Kaya siya sinindan mga kamay ng ano ng pin, eh naka-reach na po siya ng ano ng ten dollars minimum. So nag-send na ng pin una. So sabi sa akin yan ano, ni Katuba, eh nakapag-send na daw sila ng isa. So bale pangalawa na yun. So itatry natin mga kamay. Ang Last send nila is July fifteen, twenty twenty-five. So ano ngayon? August eight. So uh, every three weeks mga kamay, pwede na kayo mag-resend. Tingnan natin mga kamay kung makakapag-resend na tayo. So sa mga hindi nakakaalam mga kamay, dito pupunta sa verification check. Payments, tapos verification check ha. So eto mga kamay, may button dyan na blue na submit. Pag once na dumating yung papel na Google AdSense pin galing sa kartero, sa post office, ilalagay dito yung ano, anim na number na, na nakaprint dun sa papel. So pag ano, pag uh, na-input na dyan, i-submit, mabe-verify na to. Ang lalabas dun mga kamay, ganito rin. Yung address verification completed. Hindi na siya needs attention. Completed na yan. So try natin mga kamay i-resend. Alam niyo mga kamay kung magkano bayad dito? Tatlong beses ka magre-resend mga kamay. Sa ibang <laughs> bayad, one five, two five, ganun bayaran yan. Every month yun. So tatlong beses, two five is seven five. So seven five ang ano, ang ano pag hindi kayo marunong. So magre-resend tayo mga kamay, ha. Tingnan natin mga mababagong details yan kung sakali payagan yan. Lalabas yan. Magre-resend tayo. Yan o. A new pin will soon be mailed. So magpapadala na na naman si ano, si Google AdSense ng ano, ng pin. So meron ng parating na isa, hindi pa dumating. Nag-resend pin si Katuwa, parating sa kanya, dalawa na. Tapos ngayon nag-resend pin ako, tatlo na yung parating. So ang laman ng tatlo na yon, kahit alin doon na mauna maamay, okay lang. Kasi ang laman naman ng number nun is identical. Iisa lang. Kung ang nakalagay sa unang uh, papel is one two three four five six, yung second one two three four five six, yung pangatlo one two three four five six. Hindi po yun na nagbabago. Isang pin lang. So ganun siya. Uh, what if kung magsabay-sabay? Hindi, <laughs> okay lang. Isa lang gagamitin mo dun. Tapos yung uh, dalawa na hindi gamit, di souvenir lang. Itago nyo lang. At uh, ayun, pa-laminate nyo. <laughs> So ito mga kamay, <coughs> ganyan ang ano, mangyayari. Yan. Next time, after nito mag ano, mag ano yan, mag-update ulit yan. Yung last sent, nakalagay dito kanina is sa uh, July fifteen. Magbabago yan mga kamay. Magiging August yan, August eight. So waiting tayo sa, sa pin, pangatlong pin na request natin. So meron pa nga dyan mga i-update dito sa payments info. Yung ano ni ano ni Gagamboy. Yan o. Yung kulay pula na yan. Yan, laki na ng sahod niya ano. Gagamboy oh. <laughs> Almost two hundred dollars.
Ayan o. Kailangan mo mag-provide ng tax information at the same time payment method. Basic na lang ito mga kamay, yung dalawa. So hindi pa naman na ano eh, hindi pa naman na uh, verify ni Gagamboy yung ano, ano niya, yung Google AdSense pin. So hindi pa rin niya may masasahod dyan. <laughs> Kaya pag once na nandun na verify na ang Google AdSense pin, saka natin galawin yung ano, yung mga ano na yun, tax information tsaka payment method para rekta na lahat. Or pwede natin i-advance basta nandiyan yung mga documents na kailangan natin. So ganun siya mga kamay. Unang problema, disable ng live stream, gina ginagawan ko na para baka makalusot. Pangalawa, pinalitan ko yung ano, information ni Gagamboy. Ginawa ko from minor to adult. Pero hindi sa kanya nakapangalan mga kamay, sa mis mismong kamag-anak niya. Sana makalusot kasi pag hindi nakalusot mga kamay, mayayari yung, ano, yung channel ni Gagamboy. Hindi na magagamit mga kamay. So under pa siya ng challenge, tapos ang, ano, ang channel niya. Uh, kumbaga automatic evicted siya, tapos yung sasahurin niya hindi na niya masasahod. So pangatlo mga kamay, yung Google AdSense, uh, since na <laughs> kung yung pangalawa pa lang is hindi na makalarga, ay wala na talaga. Kahit na yung third na ano niya, yung Google AdSense, wala na rin, null and void na rin yun kasi wala nang kwenta mga kamay. <laughs> No point para i-verify na kasi wala na eh, hindi na siya mga ano, ma-monetize mga kamay. Kaya nag-take action tayo ngayon sa ano, sa account niya. Kaya swerte. At uh, sana, hindi lang swerte, swertehin <laughs> sana na maprobahan yung ano, yung identity. Kasi nagsubmit ako ng I D. In review na. three days. So wait na lang tayo mga kamay. Ano to, sabi, sinabi ko kay ano, kay Gagamboy, masalimutan <laughs> yung career niya. So pag hindi to lumusot, eh ah, pwede man, pwede pa naman siya ano, gumawa ng ano, ng YouTube channel. Kaso lang ang nakapanghinayang doon mga kamay is yung revenue. Di ba number one siya ngayon, nasa three hundred plus. Baka hindi niya makuha yan mga kamay. Tapos mayroon pa siyang one hundred plus doon sa Google AdSense. Ni pasok ng mga five hundred plus. Yun ang masaklap mga kamay. Kaya yun ang ano natin, pinipreempt natin mga kamay, na sana maano, mapagbigyan ni YouTube, uh, ma-verify yung ano niya, yung <laughs> information sa Y T para hindi siya maano, ma mawalan ng YouTube channel. Yun lang mga kamay. Thank you sa lahat.